Hello mga lad, maayong adlaw sa inyong tanan, magandang araw, salamat. Tagaligin ko muna kasi maraming nalilibog kung ano yung mga sinasalita ko ba, mga sinasabi ko, di daw nila ako na nasasabtan. Ayan, thank you, thank you pala lahat ng mga nag-aano kang Inday, nagmamahal, sana all may nagmamahal, di ba? Lagyan natin ito ng toppings para naman magkakulay, para naman ganahan. Ayan, parang ano lang din ito. Yung kumakain ka na hindi mo gusto yung lasa, kailangan mo siyang hanapan ng paraan. Take note yun sa mga Tagalog ha. Kasi yung Tagalog ha, hindi sila masyadong naiintindihan ko naman kasi hindi ako nagsasalita ng Tagalog. So okay lang yun. Minsan kasi pag nag, nagsimula pa tayo, may mga bagay na dapat natin, ah, ano tawag doon, kailangan natin na mag-observe ba sa iba para may idea tayo. Lalo na nag-umpisa pa tayo magsimula kasi ganun yung ginagawa ko. Lagi talaga akong nanonood yun sa malalaking, yung mga mga bigat, hindi naman siya masyado, yung bang pinapanood ko, lalo na yung mga ano na talaga, stable na talaga yung kanilang kita. Mm. Saglit, saglit, kay mabunulan ako. Usapin ko na. Maraming nagsasabi na hindi ko daw hinunguya. O sige, nguyain ko na. Parang ano lang din yan, parang kumakain ka. Halimbawa, ah, ito pag-chopstick, chopstick, mahirap ito, di ba? So, kailangan mo siyang dapat pag-aralan mo siya para in case na dalhin ka ng iyong amo kung saang restaurant, alangan naman manghingi pa yung amo mo ng chop, uh, tinidor doon sa, o di ba, manghingi pa yung amo mo, di mindset ba, pag-aralan mo uh, gamitin, parang ganun din yung pagkikipagpalo-to-palo kasi kayong mga mga tayong mga baguhan, wala tayong idea. So minsan manood tayo kung ano yung pinapalabas, yung ano yung sinasabi ng mga nagba-vlog, or mag, kahit hindi tayo manood, observe lang tayo kung ano yung mga uh, ginagawa nila para may idea tayo. Kasi ganun yung ginagawa ko. Hindi ako masyadong, minsan yung nga sa ngayon, ina-upload ko yung mga daily na ginagawa ko dahil dito wala akong, uh, hindi ako nagluluto, hindi ako nagmamarket. So ino-observe ko yung mga malalaking vlogger, kinukuha ko yung kanilang mga idea. Pero hindi ko naman siya totally kinagaya, ginagawan ko na sa sarili kong pamamaraan. Ganun po. Huwag tayo uh, hanggang dan, hanggang payakap-yakap lang kasi useless din yun kung marami ka nang yayakapin pero wala ka namang, wala namang nanonood sa'yo, hindi naman nila narili, na, na, na-rate, ano saan tawag, na narelate yung mga sinasabi mo ba? Ganun. Mm.
At saka, napansin na may mga nakakapansin sa akin na habang nag, naglalakad ako, naglakaw ba, naglakaw-lakaw, nagtapon ang basura. Kasi madalas yung ganun yung ginagawa ko habang sa loob kasi dito, may amo naman tayo, hindi naman tayo pwede ngayon. Tulog man si Lolo, bungol man yun, hindi man yun makadungog. <laughs> Kaya, kailangan kong ay pagpatuloy rin yung aking nasimulan, charot. Hindi pa rin ako satisfied, charot. So, sana na nabigyan ko kayo ng, ng idea, no? Kung wag lang tayo, yung iba talaga, lalo na yung mga Tagalog na hindi talaga makapag-antay, na pinagpilitan talaga ang inyong sarili. Mag-message pa talaga kayo na magpabalik kayo. Ano lang ito, ilang beses kong pa, pabalik-balik na give and take ba, matuto tayong mag-give and take, na hayaan na natin kasi wag mong, wag mong asahan na yung pinalo mo babalik agad sa'yo kasi hindi talaga, mi, bihi, minsan lang talaga yan kasi ang bawat isa sa atin may kanya-kanyang ginagawa sa buhay, kaya gustuhin mo man na balikan ka kaagad, posibleng hindi niya mabalik kasi baka napa, na, nasilutan, baka napalo, ganun. Um. Niluya ko na ha. Pero ganun talaga ako magkain, parang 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 hindi ko lang nginunguya kasi ang dami-daming nag-ano na hindi ko daw nginunguya. Ganun na yata yung estilo ng pagkain ko. Hindi naman, okay naman sa akin. Hmm. Ano kasi si Lola? Umalis. Nagluto, bago siya umalis, nagluto siya ng ito pansit. Tapos ito, ito yung K F C na hindi namin natap, na naubos kainin nung Sabado. Kaya ngayon, ginawa niya ng paraan, o diba? Charot niya si Lola ko, magaling. Mm. Si Lolo, tulog pa. Salamat pala. Salamat talaga sa mga nakaka-appreciate sa mga dinadaldal ko din minsan. Hindi naman ako namimersonal, sadyang ako rin kagaya ninyo, charot lang. Pero thank you, thank you talaga. Um. Sobra yung asin na nilagay ni Lola. Malapit din kami sa dagat. At hanggang doon na lang. Maraming salamat. Sana may idea kayo sa mga sinasabi ko. Magandang araw. God bless everyone.